Kumusta mga kaibigan? Magandang araw po sa inyo. Eto mga lods, ah, bali babalik na po ako ng Maynila. Dito po yan sa amin sa bayan sa Polangui. Bali, eto po yung sasakyan ko, yung Bicol Isarog Elite Bus. Ang pamasahe ko po rito mga kaibigan ay one thousand four hundred fifty. Medyo mahal. <laughs> Pero tingnan po natin yung ganda ng bus. Hindi po siya bago at hindi rin po siya gaanong luma mga lods, mga kaibigan. Pero okay na okay pa naman po yung Uh, exterior po ng bus, yung labas po niya, okay na okay na pa naman naman yung pintura, pero may konting mga gasgas na rin po. May mga dents at saka scratches nga po itong bus, pero okay na okay pa naman mga lods, mga kaibigan. Volvo nga po pala yung unit na to, bus number eight zero eight na unit po, isa po sa elite bus po ng Bicol Isarog. Pagpasok po dito sa loob po ng bus, bali mararamdaman po natin na malamig po yung aircon kahit na medyo patanghali na kasi day three po ako ngayon. Mas okay na po yung maaga po bumiyahe kaysa mamayang gabi kasi baka di tayo <laughs> makarating ng maaga kasi maaga po yung pasok ko sa ospital na pinapasokan ko. Eto mga lods, mga kaibigan, na bali talagang sobrang ganda ng upuan, napakaluwag kasi nga po lazy boy po yan, tapos malinis din po yung mga bawat upuan na yan. At kung inyo po nakikita, ito po yung headboard. Yung kulay po ng headboard niya ay kulay orange na sobrang mas lalong tumitingkad kapag nandito na po kayo sa loob. At dito po makita po natin na sobrang maganda yung loob po ng bus kahit na medyo may kalumaan na ito. Yung kanyang daanan dito po yan sa gitna, hindi na po masyadong masikip. Sakto lang po para makadaan po tayo ng maayos. At, at eto naman mga kaibigan, mga lods, titingnan naman po natin yung kanyang C R. Bali, eto pagpasok nyo po, sakto lang na malinis. At dahil nga po hindi na po siya ganun kabago, ito po yung makita po natin sa loob po ng C R. Sana man lang nilagyan po nila ng pampabango <laughs> at medyo nilagyan po din po sana ng tissue <laughs> para sa mga babae na gagamit. Ito mga lods, pagkatapos niyang gumamit ng C R, ito po yung plus niya. Sa ibang bus na nakita ko, meron po silang pabango sa C R tapos meron din po silang tissue. Ito mga kaibigan, mga lods, yung unahan naman po ng bus yung ating titingnan. Bali ito po yung kanyang dashboard. Tapos meron din po siyang T V, ayan, meron din po siyang C C T V. Tapos dun po sa taas ng dashboard, makikita po natin sa may unahan po ng driver, makita po natin na talagang nakalagay po dyan na eighty kilometers per hour lang po yung kanyang tatakbuhin. Ito mga kaibigan, yung itsura po ng nakataas po yung legroom. Dito po yan sa lazy boy na upuan. Ito po yung gagamitin natin kapag itataas po natin yan at ibababa. Makikita po natin na may mga parting punit na po dito sa may upuan. Ito naman mga kaibigan, yung kanyang charging port. Ito yung pinaka the best. Meron charging port. Sobrang maluwag din po ang kanyang overhead compartment para lagayin po natin ang gamit.
Ito mga kaibigan, kahit na patanghali na nga po tapos medyo mainit pa sa labas, pero ramdam na ramdam ko pa rin yung lamig at maginaw po sa loob po dito ng bus kasi nga po malakas po yung buga po ng aircon. Ito na po mga kaibigan, pabiyahe na po kami, pabalik na po ng Maynila. Bali ang baba ko po nito mga lods ay sa may Arcovia sa Pasig. Mas okay na po doon kasi medyo mas malapit po sa akin doon kaysa sa Cubao kaya sa P I T X. Ingatan niyo po kami, Ama, Panginoong Diyos, sa aming mahabang biyahe muli mula po rito sa Polangui, pabalik po sa Maynila. At ganun din po, Ama, Panginoong Diyos, lahat po ng bumabiyahe sa mga oras na ito at sa aming mga pamilya at sa mga nanonood po ng aking video. Sana pagpalain niyo po kaming lahat at huwag niyo po kaming papabayaan. Ito na kababayan ko sa mata ko na nag-comment po sa last video ko yung sa Alps. Talagang sinadya ko na mag-video dito sa mata ko para i-shoutout po kita. At sa'yo din, kababayan ko na nanonood sa aking videos at sa lahat-lahat po ng mga kababayan ko sa Bicol at sa iba pa pong nanonood ng, ng aking mga video. Maraming maraming salamat po. Ito na mga kaibigan, andito na po kami sa may Naga. Ito po yung kanilang terminal at depot. Sa likod po yan, napakaraming bus po niyan ng Peñafrancia, Bicol Isarog, Pintados, Florencia. Ito po mga kaibigan, ang unang stopover po namin bago po dumiretso po muli ng Maynila. Dito po yan sa may Naga. Dito na rin po nagkakarga ng diesel para sa napakahabang biyahe pabalik po ng Maynila. Ito mga kaibigan, ah, bali pagkatapos po namin kumain at ng driver at nagkarga po ng krudo, bali pabiyahe na po kami. Ang Naga City po pala mga lods, mga kaibigan, ang isa sa pinakamagandang syudad dito po yan sa amin sa Bicol Region. Sobrang asinsado na po itong lugar na to. Ito mga kaibigan, kung paano po iangat, ito pong nasa may bandang legs po natin para kung sakali man na gusto na po nating humiga, dito po yan sa Lazy Boy. Bali, iangat nyo lang po itong tubo na to dito sa gilid para umangat po yung nasa may legs po natin. Ayan po mga lods, oh, umaangat po siya. Tapos kung sakali man po na ayaw nyo na po nakaangat po yan at gusto nyo na pong ibaba naman po yan, ganun din po yun din po yung gagalawin po ninyo, yung tubo po na nasa gilid, yun po yung kanyang, kanya din pong lock. Sobrang napaka-komportable po talaga kapag lazy boy po yung upuan para makakapili po tayo kung gusto nyo pong mahiga ng sobrang higa at tapos gusto nyo naman pong nakaupo. At dahil nga po maluwag po yung lazy boy, kaya talagang sobrang hayahay dito. <laughs> Kahit na sobrang tagal ng biyahe, talagang sobrang komportable po rito mga lods. Kaya kahit na medyo mahal po yung pamasahe rito, bali komportable naman po talaga. Tapos napakaganda rin po talaga ng biyahe, hindi po tayo masyadong mananakit yung ating katawan sa sobrang tagal po ng pagkakaupo po natin dito sa bus. At dahil nga po mga kaibigan, sa ganitong klaseng upuan na lazy boy, sobrang relax po yung ating biyahe. Nakatulog na nga po ako kanina mga kaibigan, nagising lang ako rito kasi masyado nang malubak dito sa may bandang Zigzag Road. Dito na po kami mga kaibigan sa may bandang Atimonan. Nasa unahan po namin yung isang Raymond bus na kanina kasabay po namin sa may bandang Naga City.
Kasi nag-pick up pa kanina ito mga lods, mga kaibigan, sa Naga City Terminal. Puno nga po pala mga kaibigan, mga lods, itong Bicol Isarog na biyahe. Mabuti nga po may nakuha pa kaming ticket kaya, pero nasa bandang gitna na kami, hindi pwedeng ma-request ng nasa unahan kasi yung mga priority po nila yung mga galing po ng Legazpi. Kasi kami dinadaanan lang po sa may bandang Polangui. Kung ang hanap po ninyo sobrang komportable at sobrang safe na biyahe, dito na po kayo sa Bicol Isarog kasi ito po talagang may speed limit na eighty kilometer per hour lang po, hindi po siya pwedeng sumobra dun. Kasi pag sumobra po siya doon, nag-alarm na po yun, malalaman po yun sa kanilang opisina na nag-overspeed po sila at may kaukulan po yun na penalty. Kaya ito po yung isa sa inirekomenda ko sa inyo na sobrang gandang bus na para sa comfort. Dahil nga po napakaganda po ng kanilang upuan, lazy boy, tapos may speed limit na isa po yan sa pinakamagandang ginawa po ng kanilang kumpanya para po maiwasan yung mga aksidente sa sobrang bilis po ng pagpapatakbo ng mga driver. Kasi kung wala pong speed limit, talagang sobrang bakbak po yan. Ito po kasi kapag tumunog na po yung speed limiter po nila, ibig sabihin sumobra na po sila sa takbo po nila na required po ng kumpanya na eighty kilometer per hour lang po. At eto mga kaibigan, pag talagang umalis na kayo sa Bicol, dire-diretso na po yung kanyang biyahe. Bali, hihinto lang po yan kapag may, kapag mag-stop over na kakain. Hindi po katulad ng ibang bus company na ang dami, sobrang bilis nga pero dami namang hinto tapos nami-make up pa sa daan kaya wala rin. Hindi katulad po nito, pag alis po namin sa Bicol, dire-diretso na po yan. Ito mga lods, mga kaibigan, yung pangalawa at huling stopover, dito po yan sa may bandang Lucena, dito po yan sa may La Suerte. Ang kagandahan pa rito mga lods, mga kaibigan, huminto siya dito sa may McDonald's. Kaya talagang sobrang alam natin na malinis po yung pagkain. Tapos di naman ganun kamahal, di katulad sa ibang restaurant na hinihintuan nila ng ibang bus na sobrang mamahal ng pagkain tapos may bayad pa yung C R. At isa pang swerte rito mga lods, sa hinintuan na C R dito, napakalinis. Tapos at higit sa lahat, swerte dahil wala pong bayad, libre. Kaya ito yung pinaka the best talaga na hinintuan din po nila. Dito yan sa may Lucena. O parang Pagbilao po ata ito. Kaya talagang swerte ang hinto kasi nandito yan sa may La Suerte. <laughs> Sana ganito yung hinihintuan ng ibang mga bus na may libreng C R tapos mga fast food para alam natin na malinis po talaga yung pagkain at hindi rin po ganun kamahal. Kasi yung ibang hinihintuan talaga ng ibang mga bus, sobrang overpriced ng mga pagkain po nila. Tapos yung C R nila di naman ganun kalinis, tapos may bayad pa, sampung piso.
Oras yan na traffic mga seven
Yan po mga kaibigan, yung kinainan po namin na McDonald's, ayos na ayos po talaga pagkain dyan at sakto lang po talaga yung presyo.
A M.
Halos mag-aalas sais na po ng hapon mga lods, mga kaibigan, dire-diretso na po muli kami. Yan na po yung huling stopover po namin.
Susubukan naman po natin ulit ang iba pa pong bus company na masakyan kapag nakaipon po ulit tayo ng pamasahe <laughs> para po lahat po natin masubukan at makita po natin ang kanilang serbisyo na biyaheng Bicol, Manila. Napakarami pa po kasing mga bus company na bumabiyahe po mula sa amin sa Bicol papuntang Maynila at vice versa. Ito mga lods, mga kaibigan, no, napakaluwag ng kanilang legroom. Naka D four pa po ako rito habang nagkakape. Kaya talagang sa sobrang komportable po talaga rito, halos di nyo maramdaman yung pagod sa napakatagal na biyahe. Kaya mga kaibigan, sa mga katulad ko na may edad na, na hinahanap yung comfort at saka maganda at safe na biyahe, dito na po kayo sa Bicol Isarog. Isa po talaga ito sa pinakamagandang bus company na bumabiyahe po sa atin sa Bicol. Malamig po yung kanyang aircon, yung katabi ko nga po nakakumot kanina pang tanghali hanggang ngayon. Tapos ito may charging port, ayan mga lods, nagcha-charge po kami dyan. Kaya talagang sobrang komportable po talaga yung biyahe po dito sa Bicol Isarog na Elite Bus. Ito po yung inyong pipiliin, yung Elite Bus na medyo mahal pero sobrang komportable po at napaka-relax sa biyahe. May iba-iba po kasing klaseng bus po ang Bicol Isarog, pero ito po yung kanilang medyo magandang bus bukod po dun sa sleeper bus. Maraming maraming salamat Panginoong Diyos sa ligtas na biyahe. Andito na po kami sa may Arcovia City sa Pasig. Maraming maraming salamat din po sa lahat po ng nanood at nagtsatsaga sa aking mga video sa aking YouTube channel. Mag-ingat po kayo palagi. Sa mga kababayan kong Bicolano, Bicolana, mabalos po sa Indo Gabos. Ingat.